Yo, what's up mga katsambalero? Hindi alright itong may-ari ng motor na ito. Itong Aerox version 1 na yan. May nakalagay dyan, top overhaul, 1.5. Tapos yung susunod naman na 1.5, throttle body cleaning, CVT cleaning, fuel filter, TPMS, magneto cleaning. So mura siya sa 1.5. Tapos yung JBT flyball, bahala na siya, 500 ang benta niya. Dito lang ako medyo may reklamo sa top overhaul na 1.5. Kasi binuksan lang po ang head cover nito at pinalitan ng rocker arm intake. 6,000 plus po ang ginastos dyan ni Bossing. Dahil yan daw yung sakit ng motor niya, kaya tunog kuliglig. No? Pero hindi naman po talaga tinap overhaul. Tinanggal lang yung rocker arm.
Ano pala yung umusok?
At eto pa, yung kanyang panggilid.
Nausok.
Massacre. Ito naman hindi niya alam kung sino ang gumawa at ito daw ay second hand. Ayan, may mga bearing na aka torsion controller kuno na napakadelikado po mga boss. Hindi ko po yan nire-recommenda sa inyo. Magtaas na lang po kayo ng RPM na center spring. Kasi yan pong center spring, hindi po yan pantay. May portion po yan na nakalubog. Kaya hindi po magiging pantay yan. At maingay itong ganitong klase ng setup. Hindi po siya safe mga bossing. Meron naman pong torsion controller na nabibili na legit talaga. Yung sealed.
Pasilip nga yung
Yung halos hindi mo makita yung bearing at hindi natatanggal yung bearing mga bossing.
maliwanag. Maliwanag.
Ayusin ko din ito. Yung kanyang pulley at drive face, may kanal na. Ayan, may bewang na. So ayusin po natin yan, kakalkalin natin at didigrihan yung kanyang pulley at drive face. So ayan mga bossing, no? Umaandar na siya. Na-tune up na po natin. Naitama na natin yung kanyang tapet. Ito po yung pinalitan nung nakaraan sa kanya. Napakamahal po nito. Rocker arm ng intake. Medyo may kamahalan po ito sa mga Aerox at NMAX. Kaya nanghihinayang si Bossing. Na pero sira na rin naman talaga. Kalug na yung kanyang bearing. Ang sabi kasi ito daw talaga yung issue kaya maingay. Pero pagkagawa, ayan, maingay pa rin. So ayan, tahimik na po yung makina. Bukas lang yung panggilid kaya maingay. Tahimik na tahimik na po yung makina. Nakakangiti na po ang may kanya. Wala na po yung tunog kuliglig. So ang ginawa lang po namin dito ay talagang tune up. Hinimay namin yung pyesa isa-isa kung alin yung may diferensya. Sa tapet lang po talaga nagkatalo. Okay naman yung gawa nung shop na gumawa nung nakaraan. Hindi lang nila naitama talaga yung tapet. Ayan, tahimik na tahimik na po yan mga bossing. Mamaya ipaparinig ko po sa inyo yung tunog ng makina kapag ka may cover na lahat. Pag naisarado na namin ito. Kasi idadiagnose ko pa rin ito at marami pong lumalabas na fault code sa kanyang system. Ayusin po natin lahat yan, pati yung kanyang RPM.
Para si Bossing ay makangiti na ng tuluyan. At talagang medyo masama ang kanyang loob dun sa 1.5 na top overhaul na nakalagay sa kanyang resibo, dun sa kanyang pinagpagawaan, kasi hindi naman po talaga tinap overhaul. Binunot lang. As in, tinanggal nga lang yung head cover para mapalitan yung rocker arm. Medyo masama yung loob niya kasi medyo mahal yung naging labor. 1.5. Ayan pa po yung mga iba nating gawa. May i-refresh tayo. Super stock Mio i 125. Ito po yung panggilid ng Aerox. Ayan. Nadigrehan na po natin yan at nakalkal. Kakabit na po natin yan. At maya-maya, papakita ko sa inyo pag kumpleto na, buong-buo na itong Aerox, kung gaano siya katahimik mga bossing. So for the meantime, papalitan na po natin yan ng center spring at tatanggalan na rin po natin yan ng mga bulitas. Ayun o. Kompleto na po siya. Buo na namin yung Aerox. Ngayon, nakasaksak yung ating diagnostic tool. Currently, 1.5 to 1.6 ang kanyang RPM. Napakatahimik po ng makina. Hindi na siya tunog kuliglig. At si Bossing daw ay nahihirapan na mag-parking sa company. Inaakay niya na yung motor niya at nahihiya siya sa tunog. Napakaingay daw po. Ngayon, tahimik na. Normal na ulit yung kanyang motor. Hindi niya na ulit aakayin. Kaya inaayos na lang po natin ang tono para si Bossing ay makalarga na. At nang makalimutan niya na yung kanyang mapait na karanasan. Ewan ko kung saan siya nagpagawa. Pero by the way, at least ngayon, okay na yung kanyang motor at maayos na ulit. Kaya mapapanatag na ang kanyang loob. Eto pa nga pala mga bossing, yung ating mga ibang ginagawa. Hanggang labas meron. At ayun, tapos na rin po tayo dito naman sa Mio i 125. Finish na rin po ito. Naitono na natin. Yun o. Finish na finish na po. Super stock as in all stock engine JBT5. Bukas po ulit mga bossing. Ride safe po and God bless sa lahat. Maraming maraming salamat po sa mga nagpunta ngayong araw, mga bumili at mga nagpagawa. Thank you mga bossing. Bukas ulit.